Personal na inimbitahan ni Senador Ronald Bato Dela Rosa si Pastor Apollo Quiboloy na magpunta sa Senado. Kasunod na rin ito sa inilabas na arrest order ng Senado laban sa pastor. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Kung takot siya, yung nga, takot siya nga under threat yung buhay niya, I can be his security. I can secure him kung while he's in the Senate. Yeah, I can offer myself as his security.
Yan ang handang gawin ni Senator Bato Dela Rosa na kilalang kaibigan ni Pastor Apollo Quiboloy. Ngayong may arrest order na ang Senado laban sa umano'y appointed son of God. Handa rin daw ang senador na personal na tumulong sa pag-aresto kay Quiboloy. Pero paglilinaw ng senador, wala siyang kontak kay Quiboloy at hindi niya alam kung nasaan ang hinahanap na pastor.
Punta ka dito. Kung andito ako, walang pwedeng makakapatay sa'yo. Walang pwedeng makakabaril sa'yo. Kung hihingi ng tulong sa akin yung Sergeant Arms, sir, kaibigan mo man si Pastor Quiboloy. Alam namin, sir, andyan siya. Para walang gulo, sir. Baka pwedeng samahan mo kami. I'm willing to do that.
Pero pag-aaralan pa rin daw niya ang sitwasyon.
Titignan ko kung makibalita mo kung marami bang armas doon, maraming armas. O kung maraming armas, magdala rin ako ng machine gun. Di ba? Kung walang armas, walang armas. O walang, bakit ka magdala ng armas?
Tumangging humarap sa kamera ang Senate Sergeant at Arms, pero sabi ng hepe nila, pwedeng arestuhin anumang oras si Quiboloy at i-coordinate raw ito sa Philippine National Police. Nakahanda na rin daw ang detention room niya sa Senado at kapag nasa kustodiya na si Quiboloy ng Senado, tanging immediate family lang daw niya ang pwedeng bumisita. Naghihimutok naman ang kampo ni Quiboloy at sabi ng abogado nito, nakakalungkot sa kabila ng ginawa nila ang lahat para maprotektahan si Quiboloy, may mga makapangyarihang individual daw na patuloy na umuusig sa kanya. Paalala naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, may malalakas na abogado si Quiboloy na dumidepensa sa kanya. Sabi naman ni Senator Francis Escudero, ang pagpataw ng arrest order kay Quiboloy ay isang ministerial lamang matapos siyang ma-cite in contempt. Maaaring makalusot daw si Quiboloy sa contempt order oras dumalo siya sa pagdinig, mapapersonal man o online. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.